Ayun na nga, quick update lang tayo sa SB19. So, kahapon nga is nasa South Korea sila para sa ganap ng Pestang Pinoy, ano, and isa nga sila doon sa guest sa Wish Bus sa South Korea. And ayun na nga, mayroon ngang nagaganap, ano, mayroon nga silang ganap. And mayroon ngang nagpost sa Twitter ng medyo hindi siya maganda. And yung una ngang nag-post is si Stell, ano, doon sa kanyang Twitter. So, tingnan na lang natin doon. And sumunod nga ng madaling araw, nag-post naman si Pablo. So, actually dito ako sa Kuwait ngayon, isa akong OFW. So, pagkatapos ng trabaho ko dito, 12:25 AM. So, nagulat ako pag open ko nung Twitter, gano'n na yung nakita ko. So, ayun na nga, si Pablo na nga talaga yung nagsabi na. So, nandoon naman lahat ng sinabi niya, nakakatouch lang dahil, siyempre, di ba, hindi naman dahil nasa taas sila, eh, ganun. So, pantay-pantay and wag nang wag ikumpara nga sa iba, no, yung ibang artist sila. Dahil pare-pareho naman yung goal nila. So, sana, yun na nga, yung ibang mga fans, hindi naman pumapatol, ano, pero syempre mayroon pa rin talaga iba. And nakita ko nga doon sa isang post na is hindi naman daw talaga yung SB19 fans. So, yung parang fake lang, nag-ano lang para manira or paguluhin yung fandom, ano. So, dapat ganun, wag na lang patulan, hayaan na lang kaysa lumaki pa dahil wala din namang maitulong, ano. So, yung parang ano lang yun na account. So, nakita ko nga din yung nag-post. So, wag na nating sabihin na lang kasi malamang syempre alam naman din na yun ng mga 18. Syempre nakita na nila yung post na yun and syempre mayroon din talagang iba na, no, na hindi maiwasan na talagang magko-comment din. Syempre parang magulat ka din or di ba? So,